Kababayan, muling bumulaga sa Senado ang pangalan ni dating Senate President Vicente Tito Sotto matapos muling buksan ni Senador Rodante Marcoleta ang kontrobersyal na kaso ni Pepsi Paloma. Isang pasabog na ikinagulat hindi lamang ng mga senador, kundi pati ng sambayanan na matagal na naghahanap ng katarungan para sa yumaong actress. Sa kanyang talumpati, hindi nagpatumpik-tumpik si Marcoleta nang ilahad niya ang umano'y mga nakatagong detalye sa likod ng misteryosong kaso. Hindi natin dapat kalimutan ang kasaysayan dahil dito nakataya ang hustisya at dangal ng ating bayan, mariing pahayag ng senador. Agad namang umalingawngaw ang bulungan at reaksyon sa bulwagan ng Senado, tila ba isang bomba ang sumabog sa harap ng lahat. Ayon sa mga nakasaksi, namutla at tila nabigla ang ilan sa mga senador na malapit kay Sotto. Ang ilan na may agad na tumayo at nagsumamo na itigil na ang pagbanggit sa naturang usapin. Ngunit matibay ang paninindigan ni Marcoleta na panahon na raw para ilantad muli ang buong katotohanan at huwag hayaang manatiling baon sa limot ang kaso ni Pepsi Paloma na hanggang ngayon ay balot ng misteryo. Di ngayon malaking tanong, magbubunga kaya ito ng bagong investigasyon laban kay Tito Sotto o ito na ba ang simula ng mas malalim pang pagbubunyag? Isa lang ang malinaw, nagugulantang na muli ang Senado at hindi mapigilan ng taumbayan ang kanilang pagkagigil na malaman ang buong katotohanan. At yan nga ang mga balita at inaabangan ngayong araw. Para sa mas marami pang makabuluhang balita at napapanahong impormasyon, huwag kalimutang mag-subscribe sa Pinas Balita. Sama-sama nating subaybayan ang mga susunod na issue at maging bahagi ng pagbabago sa ating bayan.
Press con na ito kasi alam ko yung marami sa inyo ay sa mga nakakaraang mga araw ay hindi nila ako ma-interview kasi hindi naman ako talaga <laughs> nagpapa-interview. Ngunit naisip ko na parang yung narrative hindi masyadong uh, nagiging uh, maganda. Gusto ko linawin ng maraming bagay na may kinalaman nga dun sa very short-lived na pangunguna ko sa Blue Ribbon Committee. Halos tatlong uh, investigations lang yung ating natapos at nagkaroon na nga ng development at yun naman ay alam na ninyo. Ngayon, dahil nga dun sa mga pangyayari na yan, meron akong gustong mga uh, issue na dapat ituwid. Uh, gusto kong unahin yung tungkol dun sa pagkaka uh, punta nung Bryce Hernandez sa custodial investigation sa Camp Crame. Sapagkat uh, kung alam naman ninyo, yun ay na-cite natin in contempt dahil nga sa tahasang pagsisinungaling niya, harap-harapan, ipinakikita na namin sa kanyang mga dokumento, pati nga yung ginagamit niyang mga peking uh, I Ds na inisyu ng L T O. Pero ganun pa rin ang pagkakatanggi-tanggi niya. Napilitan kami na i-contempt siya at nailagay nga siya sa custody ng ating Sergeant at Arms. Kalaunan po nung ako po ay mapalitan na bilang chairman ng Blue Ribbon Committee, ay bigla nga pong hiniram yata si Bryce Hernandez ng ating House of Representatives. Ngunit nalaman ko na hindi naman siya ibinalik sa dating legal custody na dito nga sa ating Senado. Ang tinatanong ko po sa ating Senate President, uh, naging kondisyon naman ang pagpapahiram niya yung madalian at ligtas na pagbabalik kay Bryce Hernandez pagkatapos ng hearing. So tinatanong ko lang naman po siya, bakit naman nanatili siya sa custodial center ng Camp Crame? Ang sagot po niya, alam na rin po ninyo, uh, yun ay request ng Speaker ng House of Representatives. Na sa tingin po namin ay hindi naman yata tama sapagkat ang legal custody nga ay sa Senate. Ang sabi ko ay mukhang may sablay doon sapagkat una, yung kondisyon na ibinigay mo hindi tinupad. Pangalawa, kapag ka yun ay pinanatili mo sa Quezon City, sangayon na rin sa kanyang declaration, natatakot siya na pag ibinalik siya sa Senado, manganganib ang buhay niya. Parang binibigyan natin ng credence. Parang pinaniwalaan natin siya. Sa makatuwid, pagka siya'y nagsasalita rito sa Senado, parang, parang hindi siya pinaniniwalaan. Pag nagsalita siya sa House of Representatives, tiwalang-tiwala ng kanyang sinasabi, puro totoo. Samantalang, puro sa kasinungalingan din naman ang kanyang sinabi. At uh, nung kami magkaroon nga ng konting huddle nung bumaba siya sa session hall, sinabi ko sa kanya, Mister President, dapat naman sana nakonsulta mo naman ako kung siya ay tuluyan mong ilalagak sa pangangalaga ng custodial center ng Quezon City. Eh bakit ko naman gagawin? Sabi niya, eh ako naman ang Senate President. Nakalimutan po niya na meron po tayong tuntunin sa Blue Ribbon Committee. Ito po ay nasa Article six, Section six, Paragraph C ng rules ng Blue Ribbon Committee. Kailangan po malaman ninyo. Ang sinasabi po ron, yung witness na cited in contempt may be ordered to be detained in such a place as may be designated by the committee alone.
Meron pong option doon eh. Or with the concurrence of the Senate President. Sa makatuwid, yun lamang designated place by the committee alone, sapat na yun eh. Kaya ko sinabi, dapat kinonsulta mo ko. Kaya lang, ang sabi niya, eh, napalitan ka na eh. Bakit kita, bakit pa kita kukonsultahin? Hindi po eh. Nung kinumit niya sa Quezon City Custodial Center, na-monitor ko sa Bilyonaryo at saka sa ibang mga pahayagan, uh, Inquirer, uh, mga two fifteen, uh, one thirty to two fifteen P M ang nakalagay sa mga dyaryo. For the record, nung ako po ay napalitan is about five twenty-four in the afternoon. So ako pa pa rin, ako pa rin ang uh, chairman. So gusto ko lang linawin yun. Ang pangalawa po rito ay yung aking sulat sa D O J na bilang nananatiling chairman noon ng ating Blue Ribbon Committee, nirekomenda ko po na siya ay makapag-apply sa Witness Protection Program. Sangayon po sa Republic Act six eight six nine eight one. Kasi po sinasabi rin po sa Section four na sinasabi na ang sa kaso ng legislative investigation in aid of legislation, yung witness po, upon his express consent, ay pwede siyang ma-admit into the program upon the recommendation of the legislative committee where his testimony is needed. So yun po yung, uh, yung aking ginawa. Ibig sabihin, lahat po ng aking ginawa na aksyon ay naaayon naman sa batas na, na umiiral. Provided that the recommendation is approved by the, by the Senate President. Hindi nga po niya in-approve, kaya po yun ang tinanong ko sa kanya noong September nine na po yata yun na nagkaroon kami ng session. Uh, o September ten na po yata yun. Ang sabi niya, kaya hindi niya in-approve, nabasa niya yung sinabi ng S O J na kinakailangan ng mga Discaya ay ibalik nila yung kanilang nakuhang hindi kanila. Yun ang magiging policy ng D O J para sa ganon ay ma-approve yung kanyang aplikasyon under the W P P. Nagtaka nga po ako kung bakit ganon ang sinabi ng ating S O J sapagkat Linggo, isang araw bago pasimulan natin yung pangatlong investigation, nagkausap po kami.
Pati yung kanyang, uh, assist, uh, kanyang uh, deputy o undersecretary, ang pangalan ay Jojo Cadiz. Nakausap ko yun ng mga ilang araw, siguro Biyernes hanggang Sabado. Sinasabi ko sa kanya yung uh, maaaring merong lumabas sa mga contractors na kasangkot dito sa aming pag-iimbestiga sapagkat nagpapadala sila ng feelers na maaaring may magsabi and they will come into the open. So I was looking at the possibility of granting them provisional, provisional immunity. Ang sabi naman nung uh, Usec Gadi, Cadiz, mabuti po kanya i-refer ko rin sa ating S O J. Sabi ko, tamang-tama yan. Hanggang sa araw nga ng linggo, nagkausap kami personal. At tahasan niyang sinabi sa akin, pwede yan, sabi niya sa akin. Alam niyo naman si Secretary Boying Remulla, matalik kong kaibigan yan, matagal kami nagsama sa House of Representatives. So pinanghawakan ko yung kanyang uh, sinabi sa akin. Uh, alam mo naman kanya, ang Senado ay uh, kabatakan natin yan, uh, lalong-lalo na sinusulong natin yung Whistleblowers Act. Uh, sige, kanya, uh, panindigan natin yan. So matibay po yung aking paniwala, malakas ang aking loob, kaya sumulat nga ako at inirekomend, inirekomenda ko nga na siya mapasa ilalim itong mag-asawang Discaya sa Witness Protection Program. So ako'y nalulungkot kung bakit uh, ginawa yon, nagpahayag ng gano'n ang ating uh, Secretary of the Department of Justice. At yun naman ang ginawang basihan ng ating Senate President na hindi nga niya pwedeng pirmahan yung aking sulat. Alam po ninyo, uh, sa tamang pagkakataon, I'm going to confront the Secretary of Justice kung bakit niya sinabi yun. Sapagkat malinaw naman po sa batas, ano po, kung titingnan po ninyo yung uh, Section three, isama na po ninyo yung Section ten ng Republic Act sixty-nine eighty-one. Maliwanag po doon kung ano-ano ang mga requirements na kakailanganin para mapasailalim ng Witness Protection Program ang isang witness na nag-a-apply. Hindi po kasama doon yung restitution na kanyang binabanggit, na magbabalik ka pa ng kung ano-ano sa gobyerno. Unang-una po, ay nasa pag-iimbestiga pa lang po tayo eh. Kanino kukunin at paano i-determine yung halaga na ibabalik ng mga Discaya kung sakasakali. Wala po sa tuntunin ng batas. Ang ilan po sa mga requirements kung bakit ka magko-qualify sa uh, witness protection.
Yun pong offense na kung saan kakailanganin ng testimony is a grave felony. Ito po kasi ay hinaharap nila dito kung sakasakali ay plunder. So grave po yun eh. Yung testimony po ay substantially corroborated in its material points. Sinasabi ng mga Discaya, meron po kaming dokumento eh. Dapat sana tuntunin nila. Meron po kaming mga ledger. Hindi naman nila inahanap kung nasaan ang mga ledgers. Dapat yun ang tanungin nila sa mga Discaya. Ang miyembro niya, siya o ang miyembro ng pamilya up to the second civil uh, degree by consanguinity or affinity ay nasa uh, threats, tinatakot. Maaari silang mamatay. Maaari silang puwersahin, takutin. Ito po yung mga requirements lang eh. At hindi siya law enforcement. Sa Section ten, eh, sinasabi rin ang walang ibang direct evidence na maglilink sa mga iba. Kaya kakailanganin mo ang kanyang testimony. Isa sa requirement yun eh. Na sila ay, they are not the most guilty. At hindi pa sila na-convict ng krimen uh, involving moral turpitude. So makikita po ninyo rito, yung restitution na sinasabi ng Secretary of Justice, na yun naman ang pinagbasihan ng Senate President, hindi po kasama sa requirements para lang ikaw ay makapag-apply under the Witness Protection Program. Bakit po bumaligtad ang Secretary of Justice? Ngayon po sinasabi ni Senate President, nagmamadali daw po ako na mabigyan sila ng Witness Protection Program. Yun po yung sinasabi ng batas eh. Pag hiningi nila with their consent, sapagkat nanganganib ang buhay niya, hindi ka magmamadali. Ilalagay ko po ba sa kamay ko ang kaligtasan ng mag-asawa na yun? Sila po ay nagkusa, nagawa ng, gumawa ng salaysay. At kung malalagay ang kanilang buhay sa alanganin, sa peligro, sa kamatayan, hindi ko hihintayin na dumating yun. Gagawin ko yung katungkulan ko sa ilalim ng batas. Kung sinasabi nila nagmamadali ako, maaaring nagmamadali ako sapagkat yun ang kailangan para sila'y mailigtas. Okay.
Sir, kaya niyo ba siya ini-apply sa Witness Protection Program? Sa tingin niyo ba, ah, nagsasabi ng totoo yung mag-asawang Discaya? Kasi may mga na- observation na parang selective ah, ang kanilang ah, pinangalanan ay yung sa twenty, samantalang year twenty sixteen pa, as early as twenty sixteen, nag-D D P W H ah, projects na sila. Pero parang wala siyang pinangalanan doon sa
Yung tanong mo kung pin- pinaniwalaan ko, that's, that's beside the point eh.
sinabi. Kaya in-apply niya siya.
It's not for me to render judgment doon sa kanyang sworn statement.
Iyon ang kanyang, iyon ang kanyang sworn statement. At sinabi niya roon na nanganganib po yung buhay namin dahil sa lumabas po kami na ganito. At bukod doon, bago siya gumawa ng isang sworn statement, minabuti ko para masiguro ko na talagang voluntaryo ang kanyang gagawin. Sabi ko sa emissary niya, pasulatin mo siya sa akin kahit na handwritten note na talagang voluntaryo niyang gagawin at kung bakit niya gagawin yon. Nasatisfy ako doon sa kanyang sulat. Kaya sabi ko, sige, sabihin niyo sa kanila, gumawa sila ng sworn statement. Hindi para sa akin na i-judge yung sworn statement. Ito will be will will form part of the proceedings na pagdating ng araw, ito ay gagamitin po ng korte. Mahaba pong proseso ito eh. The Senate President already rendered judgment doon sa sworn statement. Dapat hindi po ganoon eh. Wala po kaming karapatan husgahan ang sworn statement ng isang taong gustong magpahayag ng kanilang saloobin may kinalaman sa pag-iimbestiga nito.
Pero sir, yung decision nyo na gawin siyang state uh, witness, oh,
Hiningi po niya yon at nasa batas po na kinakailangang ibigay sapagkat nanganganib nga yung buhay niya sang-ayon sa kanilang pahayag. Nakikita ko rin po sa tahanan nila, pinagbababato sila. Ano po ang gagawin ng isang chairman ng Blue Ribbon Committee?
nakonsulta, sir, nakonsulta daw po ba yung mga miyembro ng Blue Ribbon o yun ay sariling decision nyo, sir?
Paano kung kukonsultahin? Hindi ko nga alam kung maglalabas sila ng sworn statement. Nung ibigay nila sa akin yon, gabi ng linggo, nung makuha ko yung in a sealed envelope. Wala na akong pagkakataon na bigyan ko ng kopya ang aking mga kasama. So dahil magsisimula ng alas nuwebe, doon ko inihayag yung sworn statement.
Hi, sir. Sir, Mean po from T V five. Sir, I need to ask this, ah.
Yes, ma'am.
Kasi yung sinasabi, kaya daw po ang bilis ninyong uh, inirekomenda maging state witness, nagkaayusan na. Um, would you want to comment?
Sino po ang nagsabi nun?
Sir, yun yung mga nag-circulating among netizens, sir, nung time na lumabas yung letter na...
Sana po merong nagsabi talaga kasi mahirap mag-speculate ng gano'n. Nilabas, uh, nagmadali po ako. Ako po, sinasabi ko sa inyo ang katwiran ng dapat magmadali. Yun po yung ina, ina, yun po yung sinasabi ng batas. Binase ko po sa batas lahat ang aking ginawa. At hiningi po nila at sa aking palagay po ay na, nanganganib nga sila sapagkat marami silang binanggit na mga pangalan at nakikita ko rin naman kung anong ginagawa ng mga tao sa kanilang sariling tahanan. Hindi po ako pwedeng magbakasakali. Ayokong ilagay sa kamay ko yung kaligtasan nila. Kung hindi ko po ginawa, ako po ang nasisi. Baka iba po ang tanong niyo sa akin ngayong umagang ito.
Sir, since malinaw at matibay po, po pala yung sandigan kung bakit nyo ginawa ito, would you seek audience with Senator Ping as the new Blue Ribbon Chair para po makiusap or paliwanag sa kanya ba't kailangan maging state witness yung Discayas?
Alam ko po, alam niya ang uh, tuntunin ng ating uh, mga batas. Iyon po ay sinasaalang-alang ng batas. Hindi po ako naniniwala na hindi nila alam. Babasahin lang po nila yung Republic Act sixty-nine eighty-one. Nandun po yung mga provision, sino-sino ang pwedeng mag-apply. Requ- ang requirements po, sila po ba ay covered ng mga requirements? Sila po ba ay pasok do sa mga requirements? Alam po nila kung papasok o hindi. Uh, hindi ko na kailangan makipag-usap. Kung kinakailangan, bakit hindi? Ngunit, baka mamaya sinasabi nila, may pinagtatanggol na naman ako. Ang dapat po niyong mapansin ay ganito. Bakit po nila ginajudge yung sworn statement? Wala pong sino sa amin ang pwedeng mag-judge. Not even the Senate President. Ako nga pwede akong magsabi na baka siya yung may pagkukulang, ba't niya ginajudge? Eh? Sapagkat alam ko yung mga Discaya, kalaban ng pamangkin niya sa politika. Meron akong babanggitin sa inyo na ibang, mga ibang pangungusap na ginawa niya na kailangan po nating linawin din. Kaya ito ang dahilan kung bakit ko kayo pinatawag sa isang press con. Ito po mula sa A N C Head Start. Interview ni Miss Karen Davila about the Blue Ribbon Chairman being a lawyer. Sabi po ni Senate President Sotto, there is no such thing as a rule, dapat abogado yon. Abogado ka nga, di ka naman magaling mag-imbestiga, di ba? Chuckles, nakalagay. So useless. Unang-una po ako, wala akong in-insinuate na dapat ang chairman ay abogado. Ito lang ang in-insinuate noong isang uh, babaeng hanggang ngayon hindi makamove on kung bakit ako nanalong senador. Alam na po ninyo yon. Pinipilit po ba nila sina- sinabi ko ito? Hindi ko po sinabi ito. Pero sila nga po ang may pasaring rito eh. Abogado ka nga, hindi ka naman magaling mag-imbestiga, di ba? Saan po nila nakuha yon? Sino po ba yung magaling? Bakit tayo magkukumpara? Ito pa po sinabi niya, September ten, twenty twenty-five, sa totoo lang, one P H, Job Francisco, Chiqui Vergel, Cheryl Cosim, S P Sotto, may suspetsa na kami na inedit yung affidavit ng Discaya. How can the Senate President say this? What is his basis for doing this? This is a serious charge. Sino po ang nag-edit? Ako po ba pinatutungkulan niya?
Sir, isa na lang from my end. Sir, yung doon lang sa Camp Crame, sabi niyo sablay na binalik doon si Bryce. Pero ngayon nasa Pasay City Jail, you're okay with that, sir?
Alam mo, ako, hindi ako pala away eh. Ang gusto ko lang kasi, the processes of the Senate and the integrity of the inquiry will not be compromised.
Ang legal custody nasa Senate. Ang kondisyon na binigay ng Senate President, ibalik sa Senado. How come nag-relent siya sa request ng Speaker of the House of Representatives? Inconsequential yung request. The House of Representatives has nothing to do with the custodial authority of the Senate. Makukompromise tayo. Ngayon, nung, nung sinabi nila na okay na ba sa'yo, na ilagay na lang natin sa Pasay City. Para sa akin, okay na rin. The Senate is under the jurisdiction of Pasay City. Para lang ma-preserve natin, a semblance of authority of the Senate cannot be compromised in any manner. Yun lang ang point eh. Ang dami po nilang sinasabi rito eh. Very dubious, September fourteen, twenty twenty-five, via Twitter. Wala pang hearing ang Blue Ribbon ni Ping Lacson. Gusto ng ilan mapalitan agad. Sino po yung nagsasabi? What are they afraid for? Eh, sino po nagsa- sino po natatakot? Bakit po nila sinasabi? Bakit nagmamadali W P P agad ito? Ano ba nangyari? Malalaman natin sa Blue Ribbon kay Senator Lacson, meron siyang investigasyon ginagawa tungkol dyan. Ibig ba sabihin, will they investigate the Discayas kung ba't sila gumawa ng sworn statement? Yun ba yung gagawin? Ito yung sworn statement ng tao. You have no right to question that sa Blue Ribbon Committee. Kung ano yung pinahayag niya, it is for the court to appreciate that pagdating ng, ng tamang panahon. Pero para i-judge mo ito, para i-judge mo na inedit ito, o may, nagkabayaran dito, iba na po yung narrative nila. It is not good for the Senate na ganito po yung gagawin nila. Kami po, ako, hindi ako nakikipagkumpara kung sino yung magaling. Kung sino yung gagawa ng tama, yun po yung tama, yun po yung dapat natin gawin. Kahit kailan, hindi po ako nakipagkompetensya kung ang pag-uusapan yung pagganap ng tungkulin bilang isang senador.
Sir, ang Blue Ribbon, wala na hong obligasyon na i-verify yung veracity ng sworn statement ng isang testigo. Kasi di ba binivet po yun bago para tanggapin or hindi? Kasi pwede magamit ang Blue Ribbon kung nagsisinungaling po yung witness.
It is for the court to appreciate that. Kami po, kung ano yung binigay nila, tatanggapin.